Patay ang isang umano'y sinapian na binata sa Cauayan, Isabela matapos magpagamot sa isang albularyo. Pinaghahanap na ngayon ng pulisya ang suspect. Balitang hatid ni Victoria Tulad.
Imbis na gumaling, humantong sa pagkamatay ang pagpapagamot ng isang binata sa isang albularyo sa Cauayan City sa Isabela. Hinihinala kasing sinaniban ng masamang espiritu ang labing siyam na taong gulang na si Rogelio Aquino Junior Kaya naman ipinagamot agad siya sa albularyong si Cristobal Hernandez. Pero tila kakaiba ang nangyaring exorcism o pagpapaalis ng espiritu.
Aje nagpaburok de danom na jay tataing kabil kilata. Di nakabil na lata nagsungro nga sta tapos sa sa.
Pinagsusuntok daw ng albularyo sa tiyan ang biktima saka sinakal ng panyo. Binuhusan pa raw ang biktima ng kumukulong tubig na siyang naging dahilan ng pagkamatay nito. Sinampahan na ng kasong pagpatay ang albularyong si Hernandez. Agad namang nagsagawa ng autopsy ang mga otoridad na magiging basehan para umusad ang kaso. Pero nakatakas ang albularyo at patuloy siyang tinutugis ng mga pulis. Halos lahat ng relihiyon, maging ng ating mga ninuno na nakapagsalin ng paniniwala sa mga albularyo, naniniwala sa sapi. Pero nitong nakalipas na panahon, maingat ang simbahang Katolika sa pagdedeklara kung ang isang kaso ay demonic attack. Payo nila, dumulog sa isang pari na eksperto sa exorcism o pagtaboy ng masamang espiritu. Ang siyensya naman hindi naniniwala sa demonic possession. Kadalasang sinasabi ng siyensya na may psychological problem ang mga taong nakakaranas ng tinatawag na demonic attack. Victoria Tulad, G M A News.